Gustin, ang tagal naman ni Rawi.
Oo nga, Ryan. Tagal nga, Rawi.
Oh, ayan na pala si Rawi oh.
Rawi, ba't ang tagal mo? Kanina ka pa namin hinihintay. Ah.
Eh, Gustin eh, meron na ako nakita doon bagong lipat. Ang ganda.
Talaga, Rawi? Saan banda yun?
Doon, malapit sa may bahay nila Ryan.
Talaga? May bagong lipat sa lugar namin. Mukhang bagay kami nun ah.
Hindi, Ryan. Bagay sila ni Gustin. Matangkad kasi yun eh.
Bagay. Tara nga, tingnan natin kung maganda yun.
Tara.
Rawi, saan ba banda lumipat yun?
Doon, malapit sa may paupahan ni Kuya Boy.
Ah, kay Kuya Boy. Malapit nga sa amin yun.
Ayun, Gustin oh. Tangkad. Ang ganda. Bagay kayo.
Oo nga, Rawi, mukhang bagay nga kami. Ano kaya pangalan yan?
Suzette, anak, halika nga muna dito saglit. Tulungan mo akong ayusin yung mga gamit natin.
Sige po, Nay. Papasok na po ako.
Gustin, ang ganda no.
Uy, Gustin! Uy, Gustin! Ano nangyari sa'yo?
Oo nga, ang ganda nga niya. Ano kaya pangalan niya?
Suzette, anak, pakibili mo nga muna ako ng bigas dyan sa may tindahan sa may kanto.
Ah, sige po, Nay.
Oo nga pala, anak. Hindi ka ba naninibago dito sa lugar natin? Huwag kang mag-alala, pagkatagalan masasanay ka din.
Opo, Nay. Masasanay rin po ako dito. Mukhang maganda at masaya naman po dito.
Mabuti naman, anak, at mukhang masaya ka naman sa lugar na to. Oo nga pala, ito na yung pera. Ibili mo na ako ng bigas.
Ah, sige po, Nay.
Gustin, ayun yung bagong lipat na crush mo. Pagkakataon mo na yan para makilala.
Oo nga, gusto ko na nga malaman yung pangalan niya para makilala ko na siya.
Uy, ayan na. Sige na, pagkakataon mo na yan.
Sige, Gustin.
Ay, ate, anong pangalan?
Ay, ba't mo tinatanong?
Ang ganda mo kasi. Gusto ko kasi malaman yung pangalan mo. Di ba kayo bagong lipat doon?
Grabe ka naman. Ako nga pala si Suzette.
Ah, Suzette, ang ganda naman ng pangalan mo. Oo nga pala si Gustin. Pwede ba ito maging kaibigan?
Pwede naman.
Paano yun, Gustin? Una na kami. Ikaw lang naman makapagkita kay Suzette eh.
Gustin, ikaw lang naman masaya eh. Uwi na kami.
Sige, bahala kayo.
Nakakatawa ka talaga, Gustin.
Be, di ba anak ni Isang yun?
Oo nga no, B. Batang-bata pa, nakipagtagpo yan no.
Tara na, Be, dapat malaman ni Maring Isang yun.
Tara na.
Suzette, ba't nanahimik ka bigla?
Kasi, Gustin, sana sa pagtanda natin, forever pa rin tayo maging magkaibigan.
Oo naman, Suzette. Gusto mo mangako pa tayo sa isa't isa eh.
O sige nga, Gustin, mangako ka na forever na tayo maging magkaibigan.
Oo ba? Pangako yan. Basta, forever na tayo magkaibigan ah.
Gustin, laro muna tayo. Ikaw ang taya ah. Taya.
Sige, daya mo naman. Manda ka sa akin.
Gustin, pwede bang magpahinga muna tayo? Napapagod na kasi ako eh. Saka may sasabihin din ako sa'yo.
Suzette, sandali lang, ano ba yung sasabihin mo sa akin?
Gustin, baka hindi ko na matupad yung pangako ko na forever na tayong magkaibigan.
Bakit naman, Suzette? Di ba nangako tayo sa isa't isa na forever tayo magkaibigan? Anong dahilan?
Eh kasi, Gustin, nalaman ng nanay na nakikipagkita ako sa'yo. Kaya, Gustin, gusto ng tatay ko sa ibang bansa na kami tumira. Pilit nila akong nilalayo sa'yo, Gustin. Wala akong magawa.
Randy, bakit ganun? Parang pamilyar sa akin ang lugar na to. Hindi ko alam kung napanaginipan ko lang siya.
Oo nga, Lourdes eh. May gusto ko sa iyo itanong. Kasi parang pamilyar sa akin ang lugar na to. Lourdes, may tanong nga pala ako sa iyo. Totoo kaya yung reincarnation?
Oo nga, Randy, siguro totoo yun kasi sa past life natin, siguro nakarating na sila dito. Kaya may naaalala tayo sa lugar na to.
Siguro nga, Lourdes, totoo yun. Paano? Hatid na kita sa inyo?
Tara.
Siya nga pala, Lourdes. Bukas nga pala, papakilala mo na ako sa nanay mo. Kinakabahan ako. Tatanggapin kaya ako nun?
Oo naman, Randy, matatanggap ka ni Mama. Lagi nga kita nakukwento sa kanya eh.
Ah, ganun ba, Lourdes? Salamat naman, tanggap ako ng nanay mo. Sige, bukas na lang ha. Tara na.
Pre, alam mo ba? Dati pa lang dito nakatira si Lourdes eh, no?
Talaga pre, dati silang taga rito. Eh sabi pa naman sa akin, papakilala niya yung nanay niya. Tanungin ko mamaya nanay niya kung kakilala niya yung tatay ko.
Tara na, pre.
Tara na.
Huh, kakapagod. Oh, Randy, mukhang may lakad ka. Saan ka pupunta?
Ay, isa nga pala tay. Di ko nga pala nasabi sa inyo. Pupunta nga pala ako doon sa bahay ng girlfriend ko.
Ah, ganun ba, anak?
Isa nga pala tay, may nakapagsabi sa akin. Yung kaibigan ko. Eh matagal na daw dito nakatira si Lourdes. Eh baka kilala nyo.
Lourdes, siguro yung nanay niya. Kasi matagal na rin ako nakatira dito eh.
Ah, ganun ba tay? Gusto nyo samahan nyo ako para makilala nyo yung girlfriend ko.
O sige nak, sasama ako para makilala ko yung girlfriend mo.
O, sige na tay, magbihis ka na.
O sige nak.
Ay ma, nag-text na po pala ang boyfriend ko, papunta na siya.
Ay, ganun ba anak? Sige, pag dumating, papasukin mo para makausap ko. Ay, siya nga pala anak, nasabi mo ba sa boyfriend mo na babalik tayo sa susunod na buwan sa ibang bansa para asikasuhin yung trabaho natin doon?
Ay, oo nga pala ma, hindi ko pa pala nasasabi sa kanya. Ay, wait lang ma, nandyan na po pala siya. Ma, si Randy po pala, boyfriend ko.
Magandang gabi po, tita.
Magandang gabi rin sa'yo. Ikaw pala si Randy. Parang namumukhaan kita. Parang may naalala ako sa'yo.
Talaga po, tita, namumukha niyo po ako. Baka hindi naman po ako, yung tatay ko po. Tay, pasok po kayo.
Susit, ikaw ba yan?
Agustin, ikaw ba yan? Ikaw ba yung tatay ni Randy?
Ma, kilala mo siya?
Oo anak, matagal ko na siyang kilala. Siya yung madalas na kinikwento ko sa'yo. Nang nangako kami magiging best friend forever. Yun nga lang, pilit kami pinaglayo ng lola at lola mo. Kaya nabaliwala yung pangako namin sa isa't isa.
Susit, alam mo ba, simula nung magkalayo tayo, kahit na nagkapamilya na ako, ikaw pa rin ang laman ng puso ko. Kahit hanggang ngayon, Susit, Susit, ikaw pa rin ang laman ng puso ko. Kung pwede na kitang mahalin ulit. Kaso, ayoko makasira sa pamilya mo.
Alam mo ba, Agustin, kung ano ang naramdaman mo, yun din ang nararamdaman ko. Kaso, ayoko lang makakasira ng pamilya mo.
Ano ka ba, Susit? Matagal na ako walang asawa. Pero hindi na ako nag-asawa. Kasi ikaw pa rin ang laman ng isip at puso ko.
Ay, ganun ba, Agustin? Matagal na rin ako walang asawa. Ikaw pa rin ang laman ng puso't isipan ko.
Ano ba naman kayo, tay? Tita? Pares naman kayo walang mga asawa. Bakit di niyo ibalik yung naudlot yung pagmamahalan?
Oo nga ma.
Oo nga, Susit. Total, pumapayag na may mga anak natin. Baka pwede natin ibalik yung naudlot natin pagmamahalan.
Oo naman, Agustin. Pumapayag ako. Alam na alam mo namang na mahal na mahal kita.
Ay ma, eh paano yan?
O sige na, Agustin.
Di ba alis pa tayo?
Nangako ka na forever na tayo.
Kaya mo na anak, huwag na tayo aalis. Nandito na yung minamahal ko.
Oo ba? Pangako yan. Basta forever na tayo magkaibigan ah.
Kaya.